K B P Nueva Ecija Chapter ipinagdiwang ang ikalimamput isang anibersaryo ng kabisa- Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Ipinagdiwang ng K B P Nueva Ecija Chapter ang uh, ika-limampu't isang anibersaryo ng pagkakatatag ng Kapisanan ng Brodkaster ng Pilipinas o K B P nitong Abril twenty-seven uh, taong uh, kasalukuyan sa Lakewood Golf and uh, Country Club sa Cabanatuan City dito sa Nueva Ecija. Pinangunahan ito ng tagapangulo na si Miss Joy Galvez nom- uh, Dominado. Nominado tuloy. Dominado. At uh, mensahe nito, patuloy na magkaisa at itaguyod ang uh, responsible uh, broadcasting na siyang layunin ng organisasyon. Ito, anya, ang magsisilbing tungtungan upang mas umunlad pa ang in- industriya sa kabila ng kinakaharap nito na krisis na ito'y mawawala na. Present sa selebrasyon ang mga broadcaster mula sa mga miyembro nito na D W J J, D Z X O, Big Sound F M, Radyo Natin Guimba, Radyo Natin San Jose at D W N E. Nagkaroon ng munting salo-salong pananghalian at uh, bonding sa pamamagitan ng paglalaro ng bowling. Ang K B P ay binuo noong uh, ika-dalawampu't pito ng Abril taong nineteen seventy-three, isang taon matapos ideklara ang martial law. Itinaguyod nito ang uh, malaya at responsableng pamamahayag sa himpapawid sa ating bansa. Sa kasalukuyan, pinamumunuan ito ni Ginoong Noel Galvez na isang Novo Ecijano at kapatid ni Ma'am Joy Galvez. Narito ang kanyang uh, mensahe, si Miss Joy. Si Ma'am Joy, uh, uh, panoorin natin at pakinggan.
Second, third generation na, ay patuloy pa rin sa broadcast industry at patuloy na nagsisikap na buo pa rin ang K B P. Dahil sa values ng mga naunang henerasyon na yon, yung mga founding members ng K B P, na hindi na inisip ang bawat network, ang bawat sarili, ang bawat pamilya, kundi ang industriya. Kung paano tayo mananatili, pati yung freedom of speech, paano tayo magiging very effective sa ating community. At kaya nagkaroon po ng isang self-regulating body na tinatawag na K B P. At hanggat pinagpapatuloy po natin ang kanilang layunin, katulad ng ginagawa natin, maaaring tayo isang chapter lang. Pero kung patuloy tayo magkakaisa, patuloy natin i-uphold, i-uphold ang responsible broadcasting, uh, ginagamit natin ang K B P broadcast, uh, uh, standards, uh, broadcast code, at palagi isipin natin na there is unity in diversity, at may pwede tayong friendly competitors sa bawat network o bawat istasyon, pero kailangan natin magsama-sama because there is unity in numbers, there is strength in numbers, at kaya po tayo may K B P, ito po ay para sa ating lahat. Para sa ating lahat at ang purpose ng broadcast industry sa bawat community.
Sabi po nila dati, uh, radio is dead. Pero ilang taon na po nilang sinasabi. Habang po tayo nagpapatuloy, habang po hindi tayo sumusuko, radio and other means of media will continue to flourish because we are not giving up. Kahit na po may ibang technology, may platform, tuloy-tuloy pa rin po tayo. May synergy yan. We will not give up, we will adapt, we will thrive, we will continue to be relevant to our community. At sama-sama tayo, K B P Nueva Ecija. Salamat sa ko, uh, officers ko sa K B P. Alam nyo kung sino-sino kayo. Every month, nag-meeting tayo. Ang bawat team, bawat istasyon, salamat sa lahat ng suporta, salamat sa pagbibigay ng best sa bawat istasyon. Dahil sa inyo, ang ating komunidad ay patuloy na uunlad. Dahil sa K B P at bawat istasyon na nandito sa Nueva Ecija, tayo ay makakatulong sa nation building ng buong Pilipinas. So thank you very much. Let's continue to enjoy the day. It might be warm, but let uh, the love for one another be felt and let us uh, continue uh, being one as K B P Nueva Ecija Chapter. Mabuhay K B P, mabuhay tayo lahat. Thank you and God bless you.
Ah, yeah.
Ayan. Ganda lang na message ni Madam.
Mm-mm.
Hmm.
Ayun. Ah, nakakatuwa, no? Kasi taon-taon, ano,
Pang ilang taon na nating uh, na-join dyan?
nakasama. Ay, oo nga, no? Pang ilan?
Na
Pangatlo. Second pala.
uh, yung una, uh, yung una ay online lang eh.
Yung bowling second. Christmas, uh, Christmas party yung tala, yung unang physical eh, twenty twenty-two.
Oo.
Christmas party.
Ten, twenty-one.
twenty-two.
twenty-two.
Mm-mm. Oo, twenty twenty.
Hindi, nag, nag, ano na no, nag, uh,
Hindi ah, twenty twenty-three, hindi tayo naka-attend.
December yun eh.
Oo, twenty twenty-two, una tayong naka-attend.
December.
Naka, dun sa Christmas party yung sinasabi ko.
Hindi, April lagi yung, kaya, bakit napunta ka sa Christmas party?
<laughs> Hindi yung una tayong nag, ano, umattend sa mga face, ano, ano, face to face.
Na face-to-face, uh, Christmas, Christmas party.
Oo. Mm-mm.
Pero yan, nung nasali tayo sa K B P, pangatlong uh, anniversary na yan na tayo ay kasama. Yung una online, yung pangalawa ay uh, doon din, di ba?
Oo. Oo.
Doon din sa venue, sa Lakewood. At pangatlo, eto na. Yan. So, choking. <laughs> At saka, at saka dito.
Chowking at saka, oo, lunch. Lunch sa Chowking.
Oh, mahal daw kasi pagkain doon sa Lakewood.
Ah, yes. Oo nga.
<laughs> Gintuan.
Mm-mm. Eh,
Maganda rin ano, na nagsa, nagsasama-sama talaga yung mga uh, broadcasters ano, sa iba't ibang uh, istasyon.
mm-mm. Mm-mm.
Sabi nga niya, healthy competition.
Oo. But at, uh, at the same time, may unity.
Ayan. At uh, makikita mo rin yung ano, yung uh, hindi mga marurunong mag-bowling.
Correct. Oo.
<laughs> Dapat,
More, uh, more than anything, ano yan eh, uh, parang uh, nagkatuwaan lang, ano. Hindi siya talaga yung uh, actual na competition. Meron yung mga talagang <laughs> nakipag-compete at meron yung mga, ewan ba? Uh, pero kasi may premyo eh, no? May premyo eh.
o nga, at least, hindi naman tayo nawawalan ng premyo.
<laughs> Oo. Meron naman tayong kaunting premyo na na, oo.
O na third, ano, third place tayo.
Tatlo yung <laughs> naglaban-laban, third tie. <laughs> Tatlong grupo. Eh, kasi naman, no?
Anim yan na magkakalaban.
Yung first, yung first, ano, yung first group na siyang champion, abay, merong professional <laughs> bowler.
Yung dalawa, yung dalawang grupo na yon.
Ayan. Oh. Ay, di sa dalawang grupo?
Tat- anim na, anim na lane yan eh.
Oo.
Siyempre, tinumbasan lang din yung, tinumbasan lang nung ano, nung, nung andun yung magagaling.
Tik, tigatlo. Ay, tigalawa. Oo.
Oo, sila yung magagaling.
O, di sila na yung nanalo. <laughs>
Tapos yung ah, grupo namin, susunod na magaling.
Nyo. Na magagaling din, oo. At saka yung kami na, oh, nag-enjoy naman kami.
<laughs> Yung pinaka, sa inyo naman, pinakamagulong-gulo.
<laughs> Tuwan-tuwa kami sa aming uh, paglalaro, oo.
In-enjoy nila. In-enjoy nila yung mga kanal.
Enjoy namin. Sila eh, ano, <laughs> kanalat ko. At puro tawanan na. <laughs>
Ah. Ay, gusto ko yung ano eh, yung, yung ano eh, yung, yung pag-itsa mo ng bola eh.
Oh.
Hindi, hindi yun eh. Ba't yun ang pinakita?
Ay, yung dalawa, yung isa. Oo, later on yan. Yung <laughs>
Ah, wow. Nako, kaya pala.
uh, sa simula lang yan. <laughs> Unang part lang yung naka-strike ng tat pangat sa, sa third part. Oh. <laughs> Pero pag kung mapapansin mo, seventy-three.
Ilan daw yung score mo yung total? Ako pa nakahi, ako pa nakahihiya.
<laughs> Last year, last year forty lang ako eh. <laughs>
forty-nine.
Oh, pero nakakatuwa kasi ano, uh, last year walang ganong ay ano lang medal, no? Medal. This year meron ng gift certificate at saka may pabigas din ng uh, uh, ang uh, K B P Nueva Ecija.
Me.
Na kaya at least, 'di ba?
Ah, gi- saka meron pang ano, libreng pasini ba yon?
Ay, oo pala.
Oo.
Hindi na ay nasan yung ating tickets?
Bibigay, bibigay daw.
Oo. Sa, ha?
Di ba?
'Di ba nasa atin na yung tickets? Na kay, kay, kay ano ata, kay Ate Grace.
Sino kumuha? Hmm, nandiyan na ba?
Oo, nasa kanya. Siya, sa kanya pin, ko pinatago.
Kasi support, suportahan natin yung bida na artistang taga Nueva Ecija.
Oo, na taga Nueva Ecija. Si, ano ang pangalan nun? Teka.
Bieber ba?
Oo.
Bieber Mercado?
Hindi.
O Magtalas?
Mag, oo, Magtalas.
Hmm.
Oh, siya ang bida.
Siya ang bida.
Partner niya si, ano ang pangalan nun? Mucha.
Oh, si Mucha.
Oo, si Mucha. Oo. Kaya, ni, nawalan. Ayan.
Nawala na yung kopya ko. Anyway, so i-announce natin yan later on kasi magkakaroon, uh, na in cinemas yan yung uh, kanilang movie. Uh, ano nga yung movie nila?
Oh, sponsor din kasi yan eh.
Um, Beaver and Mutya movie.
Hindi ko matandaan yung ano, title.
Um, ano nga yung title?
Ayan.
Ayan, nakalimutan na natin. Hindi ko kasi napicturean yung ano, uh, yung movie nila.
Nakita mo ba yung tira ko dyan?
Mm-mm. <laughs> Madami.
Mara, oh, panoorin niya yung tira ko, puro kanal.
Ah, pero maganda, maganda yung kuha na yan eh. Yung dito yung pag yung nanonood sa ating Facebook Live, meron ni-live ko yung paglalaro hanggang sa pinakahuling part. Kaso hindi na natin uh, pinakita yung ano eh.
Eh, nakatutok lang naman nata sa inyong naglalaro eh.
Hindi ah, ayan oh, kitang-kita yung buong lane oh.
Hindi ako nakikita dyan, oh.
Nakikita ka habang naglalaro. Ayan, oo.
Ayan.
Ayun. Asa na ba? Hindi ko makita yung movie. Ano ba yan?
Oh, bukas na lang.
When Magic Hurts.
Ah.
Ayan. When Magic Hurts, ang, ang magka-partner dyan ay si...
Ayan, ayun, titira ko, titira ko, tinan mo.
Ayan, oo. Kanal yan.
Panoorin mo, ayan, oh. Kanal yan.
<laughs> Ay, hindi.
<laughs> Kanal.
Ay, hindi.
Hindi?
Hindi, hindi. Hindi kanal, oo, pumasok.
Pumasok? Ah, okay, very good ata ako dyan, ah.
Mm-mm. Oo.
Meron, meron na tum-, ah, meron na tumba.
Merong natumbang tatlo.
Oo.
<laughs>
Hindi nakakapito ko eh.
Oh. Ayan, nakakapito ka ba?
Oo.
Tatlong tra- strike kasi, ay tatlong tira kasi yan eh. Eto, oh, tuloy na tuloy na po yung premiere night sa May twelve, twenty twenty-four ng uh, When Magic Hurts ng uh, sa N E Pacific Mall. Ah. Manood po kayo ng uh, pelikula ni Beaver Magtalas. Ang partner niya dyan ay si, ay ano ba yan?
Maya. Ah, ay, Mutya.
Mucha!
Si Mutya yung nasa, yung batang maliit nun.
Mutya Orquia. Oo.
Oo.
Yung ba yung batang uh, oo, maliit, yung bunso ni ano Sir Chief.
Sumikat sa Sir Chief. Oo, Sir Chief.
Oo. Ito na siya ngayon.
Saka ni Maya.
Mm-mm. Na inalagaan ni Maya. Yun. So merong uh, showing, uh, first set ay three P M, second set ay six P M po. Tapos may program in between na four to six P M.
Mm-hmm.
Uh, premiere night po yan dito sa uh, N E Pacific Mall at uh, ang uh, kanilang ang uh, ang movie ay uh, magsisimulang ipalabas sa mga cinemas nationwide sa May twenty-two.
Oh, May twenty-two.
Good luck sa ka, kay uh, Beaver at kay Mutya.
Ano nga yung ano pangalan nila? Mutbi? <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko matanda. Nakalimutan ko. Uh, occupied tayo masyado nun eh sa paglalaro ng <laughs> bowling. Sige. Happy anniversary!
Sobrang init, sobrang init din ang panahon na yan.
Uh, K B P. Uh, more uh, decades to come.
More powers.
Mm, more powers to come. <laughs>
Uh, more powers sa mamamayan.